Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil.
twenty-five million na confidential fund na wala namang authorization mula sa mula sa Kongreso. So
Alright, isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Galit na galit naman itong si France Castro, mga kababayan po natin, dahil sinabi nga ni Vice President Sara Duterte na ang pakikipag-usap ng ating gobyerno dito sa makaliwang grupo sa Norway ay uh, tila ba nakikipag-agreement ito sa devil. At galit na galit itong si France Castro. Bakit ka galit na galit at apektado, uh, di ba, mga kababayan po natin? So alam na natin ang totoong uh, layunin nito, ang totoong kulay nito, at ang totoong alyansa nitong ni France Castro. Ngayon, binaling niya na naman ang kwento doon sa C I F umano na ginamit ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-two. Kaya question niya ah, na bakit umano ginamit na hindi nagpaalam sa Kongreso. Naging congressman pa ito, mga kababayan po natin. Bakit siya magpapaalam? Eh, yung nagbigay sa kanya ng C I F ay Office of the President. Bakit ipapaalam sa House of Representatives? At uh, bakit niya kini-question? Eh kung tutuusin, wala namang anomalya na nangyari sa paggastos ng one hundred twenty-five million. At kung mayroon man, ay uh, dapat kasuhan niya, hindi siya puro reklamo. Ngayon, mga kababayan po natin, hindi lang itong si France Castro, kundi si Arlene Brosas at itong si Raul Manuel ang nanggagalaiti ngayon sa galit kay Vice President Sara Duterte dahil nanawagan ito kay Pangulong Marcos na reviewin umano ang uh, pakikipag-agreement uh, o yung uh, pakikipag-usap sa usapang pangkapayapaan, di lalong-lalo na sa C P P, N P A, N D F, dahil hindi naman umano nila tinutupad ang pinag-uusapan. Totoo yan, mga kababayan po natin, dahil ilang presidente na na sinubukang makipag-usap dito sa mga makakaliwa. Pero imbis na sundin nila ang uh, agreement o yung pinagkasunduan na tigil uh, putukan, opensiba at depensiba, ay ang ginagawa nila panununog, uh, pagpapasabog uh, at lalong nagpapalakas, nagre-recruit ng mga kabataan, nagtitraining. So kung uh, hindi na matuloy ang usapang pangkapayapaan, lumakas na naman sila, mga kababayan po natin. Kasi pag nagsimula na ang usapang pangkapayapaan, hindi man ako sigurado, pero malamang ang mangyayari ay tigil opensiba uh, or paghahunting sa kanila ang ating uh, Armed Forces of the Philippines. So yan ang pagkakataon na magre-recruit sila, ah, manglalaso na naman sila ng isip ng kabataan at ng ordinaryong mamamayan na madali bilugin ang utak ah, para pumanig sa kanila. So lalong-lalo na napakalaking pondo ngayon ang kanilang nakukuha dito sa pamunuan ng House of Representatives. Nakita naman po natin na talagang nakikipag-alyansa na nga dito sa grupong makakaliwa. At ang ilang kongresista naman, mga kababayan po natin, galit na galit Bakit kayo magagalit kung naglabas ng kanyang sariling opinion ah, si Vice President Sara Duterte? Unang-una, tandaan po natin, nasa demokrasyang bansa po tayo. Kahit kaalyado yan ni Pangulong Marcos, kahit Vice Presidente yan ng ating Pangulo, kahit sabihin natin alter, alter ego, dahil siya ay isa sa mga kabinete ng ating Pangulo, karapatan niya pa rin na sabihin kapag hindi niya nagugustuhan ang polisiya ng ating gobyerno, baka siya ang paraan na maitama kung hindi nakita ng ating Pangulo ang uh, mga pagkakamali. So, dapat lang na sabihin niya ang katotohanan, mga kababayan po natin. So, ang ilan ay nanawagan na mag-retired, uh, mag-retired o mag-resign na lang umano itong si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education. Ako po, sa mga nanawagan, mahiya naman kayo. Number one ngayon, ha? Ah, sa lahat na departamento, sa lahat na ahensya ng ating gobyerno, number one ang Department of Education dahil yan sa pamumuno ni uh, Vice President Sara Duterte. Tapos ngayon mananawagan kayo na mag-resign uh, siya bilang uh, chairman or bilang um, uh, head ng Department of Education. Kapal naman ang mukha ni De Lima, uh, mga kababayan po natin. So ito po ang ilan sa mga naging pahayag ni Vice President kung hindi nyo pa narinig, mga kababayan.
The government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan.
But bring up the Vice President's twenty twenty-two confidential funds.
Alin ba yung mas devil? Yung gumasta ka ng one hundred twenty-five million na
one hundred twenty-five million ginasta para sa taong bayan, para sa kabutihan ng bawat Pilipino. E kayo nga, gumagasta kayo. Ang allowance mo for uh, ang sinabi mo, magkano nakuha mo pondo, one hundred million galing sa'yo yan. So nasaan ang resibo? Yan ay ginastos mo ba ng tama? Ah, audited ba yan? O certification, perma mo lang. So wala kang dapat i-question sa ating Vice Presidente dahil nagtatrabaho ito para sa kapayapaan at para sa kabataan, hindi para sa iyo na ang iyong uh, mithiin ah, ay iba. At uh, alam na po natin kung ano ang tunay na kulay mo, France Castro.
confidential fund na wala namang authorization mula sa mula sa Kongreso.
Nako.
So tingin ko yun ang
Hmm? Walang authorization mula sa Kongreso. Eh bakit sino mataas? Kongreso o yung Pangulo? E galing nga sa Pangulo ng ating bansa ang uh, sinasabi mong one hundred twenty-five billion. Oh, sino ngayon nag-authorize na gamitin ito? Sino nag-authorize na gastos, gastusin ito para sa pangailangan ng uh, Office of the Vice President at ng Department of Education? Di ba? Ang Pangulo. Eh bakit pa magpaalam sa'yo? Sino ka ba? Ah, France Castro. Ang swerte mo lang ngayon kasi mukhang uh, <laughs> Mukhang uh, dikit na dikit ka dyan ngayon kay uh, Tambaluslos. Kaya talagang ang yabang mo na ngayon, ang lakas ng loob mo magsalita. Uh,
Devil.
And the father of the Vice President as of now. This is the commitment of all presidents since time, the time of President Cory Aquino, the late President Cory Aquino. And each and every one should check ourselves.
Other lawmakers also stood by
Tama naman eh. Advokasya yan ng lahat ng ating presidente. Pero anong nangyari, di ba? Nagkaroon ba ng uh, uh, talagang uh, peace talk? Na naayos ba talaga ang pag-uusap uh, ng usapang pangkapayapaan? Hindi naman. Dahil nagtatraidor sila. Kaya yan ang sabi ni Vice Presidente.
the peace process.
We need to open up spaces for negotiations and peace talks. And uh, there's nothing wrong with uh, engaging uh, with uh, any organization, no? Uh, especially if they're want if they want also to reach out in to the government, they want to reach out to the government, but they want to settle issues for peaceful resolution.
It is now up to the National Democratic Front to show sincerity, because I think that is the Vice President's main point. Is the National Democratic Front sincere and serious about really ending the armed struggle? Through the joint communique, they made a promise that they want to abandon the armed struggle.
Now, these
So tama ang kanyang sinasabi, mga kababayan po natin, bilang miyembro ng N T F L C A C, na dapat talaga ay uh, manindigan ito mga kaliwang grupo sa usapan, hindi sira yung sisira. So mas naiintindihan niya si Vice President Sara Duterte na uh, yan ang gustong ipahiwatig ng ating Vice Presidente, na dapat manindigan ito mga kaliwa. Kasi nag-aalangan itong si Vice President Sara Duterte dahil nadala na nga ito, uh, lalo na nung uh, panahon ni Pangulong Digong, na ganoon din ang kanilang ginawa. Hindi sila sumunod sa usapan, nagpapaputok, nanununog sila, nagpapalakas, nagre-recruit sila hanggang malaman nga ng ating gobyerno na yan pala ang kanilang totoong gawain habang uh, pinag-uusapan ang uh, kapayapaan.
are precious lives to be saved, and therefore, nakikita natin yung merit nitong pag-open ng discussion.
Senator J V Ejercito wishes that the Vice President talk
Obliged or forced to admit to membership in the Communist Party of the Philippines, New People's Army, and the National Democratic Front of the Philippines, and the latter so-called front organizations of having committed a number of anti-government actions.
Yung front organizations just provides for a premise who can apply for amnesty. It's not for red tagging purpose.
Mister President,
So, di ba mga kababayan po natin, tama naman yung uh, pakiusap ng uh, ating Vice Presidente, di ba?
Kung uh, papayag man si uh, Pangulong Bongbong o kung hindi man, hindi nasa kanya lang. Ang uh, pakiusap na lang ni Vice President Sara Duterte ay reviewin niya. So pinapaalahanan niya lang yung ating Pangulo. So syempre mga kababayan po natin, nasa kay Pangulong Marcos pa rin ang uh, pagdidesisyon. Hindi naman, uh, hindi ibig sabihin na kinokontra ni Vice President ang kanyang uh, kagustuhan sa usapang pangkapayapaan ngayon ay one hundred percent ay kinokontra niya na itong si Pangulong Marcos. Kundi binibigyan niya lang ng option at reminder kung sakaling susundin man o hindi ni Pangulong Marcos, nasa kanya na ang uh, desisyon mga kababayan po natin. Actually, tingnan mo, ilang miyembro ng ating Armed Forces of the Philippines, mga opisyal ng ating gobyerno, opisyal ng Department of National Defense, yan ang kanilang kagustuhan. So baka hindi pa nila na-experience na na-traidor sila nitong uh, makakaliwang grupo, mga kababayan po natin. So sige, pagbigyan natin. Oh, ito, tuwang-tuwa nga si um, General Galvez na aprobado na ng Kamara itong uh, resolusyon uh, kaugnay sa usapang pangkapayapaan.
Uh, I would like to thank uh, the chairman of uh, the Committee on Justice and the chairman of Defense for overwhelming, over, overwhelming support. And uh, this is really for the Filipino people so that uh, we can finally have peace in our land.
So lahat naman tayo mga kababayan natin, gusto natin yung kapayapaan. Ayaw natin itong giyera, ah, lalo na yung uh, uh, gerang uh, nasa loob ng ating bansa. Kasi unang-una, Pilipino tayo, tayo lang yung uh, magpapatayan, di ba? So dapat magtulungan. Kaso ang uh, problema ay ang iba, imbis na tumulong, ay lalo nilang pinapalakas ang kanilang grupo, pinapalakas ang kanilang alyansa. Tingnan nyo, ang S M N I ngayon na nag-iisang uh, T V network na kumukontra, lumalaban sa insurgency, sila ngayon ang pinag-iinitan diyan sa House of Representatives. Kung titingnan natin mga kababayan po natin, napaka-unfair, pero ganoon talaga kasi kita po natin na suportado nitong uh, Makabayan Bloc kuno itong administrasyon ngayon ni uh, Romualdez. So bilang paghihiganti o bilang uh, uh, parang resbak niya, binabalik niya, ay itong ginagawa niya ngayon mga kababayan po natin. Ang kumukontra sa mga kaliwang grupo, ang uh, pumapanig kay Vice President Sara Duterte na tinuturing niyang number one na karibal niya sa twenty twenty-eight ay inuusig niya mga kababayan po natin at pilit na pinapabagsak. So abangan po natin kung hanggang saan at ano pa ang mangyayari mga kababayan po natin. Pero kung usapang kapayapaan, pabor po tayo. Basta't sumunod lang sila sa kasunduan ng ating gobyerno. At syempre bilang uh, demokrasya, karapatan ng bawat isa na magsalita, magbigay ng sariling opinion at saloobin patungkol sa isyong ito. Basta't hindi lang nakakasama, nakakasakit ng bawat isa. Lalong-lalo na yung ating Vice President, karapatan niya na magsalita, mga kababayan po natin. Lalo na sa isyu ng uh, kapayapaan at uh, siya, napakarami niya ng experience pagdating sa insurgency dyan sa Davao City. Kaya hindi natin masisisi ang ating Vice Presidente kung bakit mananawagan siya kay uh, Pangulong Marcos uh, na kansilahin ang usapang pangkapayapaan sa C P P N P A N D F. Siyempre, nasa kapay, kay Pangulong Marcos pa rin ang pagdidesisyon. At para sa inyong sariling opinion, saloobin, komento, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat. At yan muna, mga kababayan. Hanggang sa susunod na mga update po natin at mga issue na dapat nating pag-uusapan at kayo naman ay dapat makialam. Salamat.